ERWAN Heussaff nagsampa ng kaso laban kay Anne Curtis at Vhong Navarro dahil sa panloloko nito sa kanya. Sa naging revelasyon ni Anne Curtis tungkol sa totoong dahilan ng pag-alis nito sa It's Showtime, sa isang interview kay Anne, inamin nito na sobrang hirap, sobrang bigat, stressful ang pinagdaanan nito ngayon. Hindi umano lubos akalain ni Anne na sa ganitong pagsubok ang ibibigay sa kanya ng Diyos. Wala umano siyang ibang pinangarap kundi ang magkaroon ng maayos na buhay kasama ang kanyang pamilya. Alam umano ni Anne na nagkamali siya. Pilit umano siyang babangon at lalaban sa hamon ng buhay para sa anak niya at sa magiging anak niya. Ayon sa source, 2 buwang buntis na ngayon si Anne at kinakailangan nito ng matinding pahinga dahil maselan umano ang pagbuntis nito sa pangalawang pagkakataon. Samantala, tila hindi umano si ERWAN Heussaff ang ama ng pinagbubuntis ni Anne. Ayon sa ilang entertainment website, si Vhong Navarro umano ang hinihinalang ama ng pinagbubuntis ni Anne. Ito din umano ang nakikitang nilang dahilan kung kaya pinili ni Anne na lumayo na muna kay Vhong at umalis na muna sa noontime show na It's Showtime. Samantala, usap-usapan naman ang naging reaksyon ni ERWAN Heussaff sa naging pag-aming ito ni Anne. Sobrang sakit umano sa part ni Erwan ang nangyari dahil sobrang pagtitiwala nito sa asawa. Sa naging pahayag ni Erwan, hindi nito lubos akalain na magagawa ito ni Anne sa kanya. Ibinigay umano ni Erwan lahat kay Anne. Suportado umano ni Erwan sa lahat ng gusto si Anne. Lahat ng pangarap, ambisyon ni Anne, hindi niya kailanman hinadlangan. Kahit na stable na umano sila ni Anne sa buhay, never umano siyang humadlang sa lahat ng gusto ni Anne. Dahil alam umano niya na ito ang buhay ni Anne, ang makapagpasaya ng mga tao. At alam din umano ni Erwan na pamilya ang turing ni Anne sa mga kasamahan nito sa show at sa madlang people na araw-araw niyang nakakasama. Hindi umano lubos akalain ni Erwan na ganito ang gagawin sa kanya ng asawa. Lolokohin at pagsisinungalingan siya sa kabila ng lahat ng pag-intinding ginawa nito para sa kanilang pamilya. Samantala, hindi umano makakapayag si Erwan na hindi pagbayaran ni Vhong at Anne ang ginawa nito sa kanya. Kailangan umano nilang matuto ng leksyon. Hindi umano tama ang ginawa ng mga ito sa kanya dahil may kanya-kanya na silang pamilya. Handa umano si Erwan sa lahat ng pwedeng mangyari. Sobrang sakit ang ginawa ng mga ito sa kanya. Kaya dapat lamang umano na pagbayaran ng mga ito ang ginawang kasalanan dahil sa mata ng Diyos at sa mata ng mga tao ay mali ang kanilang ginawa. Marami naman sa mga netizens ang hindi makapaniwala na sa ganito hahantong ang magandang pagsasama ni Anne Curtis at ERWAN Heussaff.
Nasubaybayan umano nila lahat ng pinagdaanan ng mag-asawa. Kitang-kita umano ng mga ito ang love nila sa isa't isa. Sa isa umanong pagkakamali, nasira umano ang maganda nilang pagsasama bilang mag-asawa.